Ahtisa Manalo nag-withdraw sa pagtakbo pagkakonsehala. Si Miss Universe Philippines twenty twenty-four second runner-up Ahtisa Manalo ay nagdesisyong i-withdraw ang kanyang kandidatura bilang municipal councilor sa Candelaria nitong February twenty-five upang muling sumabak sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Ang balitang ito ay ibinahagi ng kanyang ina na si Elsie sa isang press conference na isinagawa ng kanilang partido politikal na Suwayan Maliwanag Leaders Manalo. Ayon kay Ahtisa, hindi naging madali ang desisyong ito at alam niyang maaaring maging sorpresa ito para sa marami. Lubos din siyang humingi ng paumanhin sa biglaang pagbabago ng kanyang mga plano, lalo na sa kanyang mga kababayan sa Candelaria. Umaasa siya na sa kabila nito ay patuloy pa rin siyang susuportahan at ipagdarasal ng kanyang mga kababayan habang kanyang itinatangkang dalhin ang karangalan ng kanilang bayan sa national stage. Sinabi naman ng leader ng kanilang partido na ang bagong paglalakbay ni Ahtisa sa pageant ay maaaring magbigay ng positibong epekto sa industriya ng turismo sa Candelaria at magdudulot ng dagdag na pagmamalaki para sa buong lalawigan.